Picture lang, ayaw mo.
Kiss mo.
Video yan eh.
Kiss mo ako, anak.
Ayoko na.
Kiss mo ako.
Ayoko.
Uuwi na kami. Kiss mo ako isa. Ano man?
Lambingin mo na si papa mo.
Kiss. Yalamig ka tapos sabi mo di kita nilalamig tapos sasabihin mo.
Tapos ipopost mo yan. Tapos, tapos ipopost mo yan.
Maganda ko anak. Ito nga pala si Shane, ang aking panganay na anak.
Pa-picture na siya para matigil ang papa mo.
Bali, ang favorite niyang kanta ay Dararat dati, dararat dati, tayo pa rin ang...
Ito ba sabi ni Jessa, ibibigay
<laughs>
Sabi kay ngayon, lagyan daw ng mga biskwit bago ibigay.
Oh, picture na lang, tara, picture na lang, oh. Pipinutin ko.
Kasi mahilig ba sa biskwit?
Oh, ayun na, huy, picture na lang.
Ayaw biskwit eh.
Eh.
<laughs> Tita mo nakasama twenty-six.
Ba't iiyak ka?
Pag mamatay ako.
Ba't mamatay ako? <laughs> Sorry, sorry na. Eh. But, kaya nga anak, habang malakas kami, di ba, pinag-aaral kayo, kaya kailangan tinuan nyo.
Mamamatay yan.
Kaya kailangan habang buhay pa kami, magpakabait na kayo.
An, an isip mo, te, puro advance, ano?
Ano nak? Uy, Shane. Habang buhay pa kami ni Mamo, magtino-tino na kayo tapos galingan nyo sa pag-aaral. Uh,
<laughs>
<laughs> Sorry na.
Mamatay.
Eh.
<laughs>
Eh.
Ito yung pusa, oh.
Ano?
<laughs>
Ano, sa pag namili kayo ng...
Dati ang liliit nyo pa, pakanta-kanta ka lang.
Ano yung kanta niya?
Yung daradat-dat-dat dati. Tsaka yung ano yung... Meron pa isa mara maraming alam na kanta yan eh.
Bahay Kubo. Bahay Kubo kinakanta.
Angkas-angkas ko yan sa bike sa unahan, angkas kita sa bike nun eh.
May picture nga ako sa inyo, may dalang manok.
Oo, yun nga yun.
Ay, pinabura. Binura ko lahat. Mabusit ako.
Smile! <laughs> Yeah, yeah. Uh, uh.
Mm. Mm. Puro ka na yun. Mm, tang, wag mo na. Kahit malayo, binabantayan kita.
Video tayo na.
Ayoko, popost mo yan.
Video tayo!
Ayoko.
Pa-picture na siya, di picture lang.
Hindi, picture lang to.
Sanay ka naman magpa-picture eh.
Ay.
Picture lang, ayaw mo.
Kiss mo.
Video yan eh.
Kiss mo ako, anak.
Ayoko na.
Kiss mo ako.
Ayoko.
Uuwi na kami. Kiss mo ako isa. Ano man?
Lambingin mo na si papa mo.
Kiss. Yalamig ka tapos sabi mo di kita nilalamig tapos sasabihin mo.
Tapos ipopost mo yan. Tapos, tapos ipopost mo yan.
Oo, oh, siyempre.
Ayoko.
Papakita ko lang yung maganda ko anak. Ito nga pala si Shane, ang aking panganay na anak.
Pa-picture na siya para matigil ang papa mo.
Bali, ang favorite niyang kanta ay Dararat dati, dararat dati, tayo pa rin ang...
Ito ba sabi ni Jessa,
<laughs>
sabi kay ngayon, lagyan daw ng mga biskwit bago ibigay.
Oh, picture na lang, tara, picture na lang, oh. Pipinutin ko.
Kasi mahilig ba sa biskwit?
Oh, ayun na, huy, picture na lang.
Ayaw biskwit eh.
Video.
Uwi na kami.
Nagpo-post na yun.
Ayaw kasi niyang magpa-video. Ayaw ko sa vlog natin, nak.
Nanaba masyado.
Uy. Ay ka naman.
Ayoko nga eh.
Hindi na, uwi ka naman. Uwi na kami.
Kasi bukas.
Ayoko nga.
Uwi na. Akala ko ba gusto mo nilalambing ka, tapos ngayon nilalambing ka, ayaw mo na.
Ayoko, dati yun.
Da, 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 di. Uwi na kami, nak. Bye-bye. Oh, ending ka na. Bye-bye na. Uy, ending ka na.
Ayoko.
Wala ko. <laughs> Bye na.